Dito po kami sa bahay nila Calvelo.
Kaya mo?
Nakikita po natin ito ngayon. Nandito po ang mga Emerald Girl <laughs> and Emerald Boy.
Oo, pero ikaw.
Tingnan po natin sila. Ayan po, si Girlie. Ito po na sila. Ayan si Kim, Rivera.
Ay.
<laughs> Rivera.
Sa'yo may nagwawala ka mo dito.
Si Rose po. Ay, si Risa, ang mahika sa amin.
Ganun ba lang yung nagwawala ko?
Hindi na alam!
Tubig pa lang iniinom niya na.
Grace! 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 Di nakainom ng gamot.
Si Jay.
Kaya magpasensya na.
Ito yung papa ni Carlo. Papa ni Carlo.
Ate, nakain kayo? Tubig pa lang yan.
Hindi na lang pala kami!
Oh, ayan ang mga bata.
Ano, Grace, natanod.
Ang mga bago. Eh, yung bahay nila.
Kita namin, oh, ayun na, dumadating na.
Oh, sige na, kuya. Yan yung bahay nila.
Totoo ba yan? Totoo ba yan?
Okay? Oo, yan yung bahay nila, kuya.
Ay, ang cute ng TV, ah.
Calvelo. <laughs> Tonum. <laughs> Wow, yan.
Wow, ang ganda.
Kumpleto.
Dito kami! Nandito kami! Dito! Nandito!
Pasaway na Emerald. Ilalagay ko to sa YouTube. Bahala kayo.
Pasok ano? Silent pasok.
Ilalagay ko to sa YouTube, ah. Bahala kayo.